Morning guys, maayong buntag sa tanan. So nagko na yun akong kuan guys, oh, kaning akong akong kamungting kahoy na dito mga kuan pohon-pohon. O atong mga kuan guys, oh, may at sa atong mga tal natong mga kuan talbos. So karon guys, maayong buntag sa tanan mga guys, mga idol. Kumusta kamo tanan mga ma'am sir? So ako karon guys mamasada. Oh. So karon maayong buntag. Kisa pa bi. Kisa pa. Ito na papa. Hmm. Ito na papa. Papa. Oh, ato na to papa. Sige na. Oh, ato na. Ato na papa. Sige na. Ato na papa ha. Mas masayros papa. Masada. Oh. Oo. Sus, kuy, dagko na yun ako mga iro oh. Hmm, dagko na yun oh. Rubiyag. Hmm, tara. Oh, dala, tawagan eh, tawaga. So, good morning sa tanan guys. Kumusta? Mga ma'am sir, mga nanay tatay, atong mga uncle ug auntie diha sa ato natong mga kaigsunan, Luzon, Visayas, Mindanao, labi atong mga O F W. Kumusta tong tanan, maayong buntag. Good morning sa tanan. Karon guys, oh, taas na po ang adlaw oh. Time check ta karon, alas sais ng umaga. So guys, oh, na bundok yung lugar namin guys. Yan. Napaka ganda yung panahon. So sa, sa panahon ng lindol, napakahirap talaga pagka-idol yung naapektuhan ng mga lindol. Kaya lagi tayo manalangin sa, sa Panginoon. Lagi mo salamat. Bigyan tayo ng lakas sa pang-araw-araw. Hindi layo tayo sa mga katilagman. Mga dili ato may bawaan ng panahon. Mga kanon tayo magka kampuon sa labaw mga gawom. Og mga ma'am sir. So ka ngayon mga kaidol, naga, naglakad muna ako <coughs> papunta sa ano, mabiyahe ako. Oh, oh, Jack! <coughs> Ginoo ko, Diyos ko Lord. <coughs> So ngayon, araw ng linggo, walang pasukan pag araw ng linggo. Ah, so greet ko ko yung lahat ng mga nag-birthday ngayon. Mga nanay, tatay, auntie, uncle, yaya, yuyo. Sa lahat ng mga nag-birthday, happy birthday sa tanan. Sa lahat.
So sana mga nag-celebrate ng birthday ngayon, happy happy birthday sa lahat ng mga nag-birthday ngayon. So lagi po tayo manalangin sa Panginoon na bibigyan tayo ng lakas. Uh, sa akin guys, uh, pinalangin ko sana ay bigyan tayo ng lakas pang araw-araw sa pamilya. So ngayon guys, uh, punta ako sa ano, sa amo ko. Kaya pa yung buhay ko, yung trabaho ko guys ay family driver. Sa lahat ng mga family driver dyan, good morning, magandang umaga sa lahat ng araw-araw, sa mga bumabiyahe, sa lahat na ng natrabaho. So kumusta kayong lahat guys? Hanggang sa muli guys. Hmm. Ah, lagi po tayo magpasalamat sa mga blessing na binigay sa atin. Na yung mga ano guys, yung mga ano-ano. Kaya huwag tayo magpakawala ng pag pag-asa. Nandyan palagi ang Panginoon. Kaya lagi tayong manalangin para lahit, lig, eh, lig, ligtas tayo sa mga kapahamakan. <clears throat> Kaya hanggang sa muli guys, hanggang dito lang tayo. Hanggang sa sunod. At maraming maraming salamat. Thank you for watching guys. And bye bye.